Aw, animals.
Isang penguin gustong kumain ng lunch pero tinanggihan ng mga waiter sa isang restaurant. Isang penguin sa Cape Town, South Africa ang nagdesisyong kumain sa isang local diner pero hindi siya nabigyan ng maayos na service. Ang Boulder's Beach Lodge ay isang popular na kainan sa mga local sa Simon's Town. Pero hindi lahat ng tao ay nakakaisip na tumawag muna para mag-reserve ng pwesto. At sad to say, ang kainan na ito ay eksklusibo para sa mga tao. Hindi na ito ang kauna-unahang insidente ng pagpasok ng penguin sa loob ng kainan na ito. Ilang beses na ring tinanggihan ng mga waiter na pagsilbihan ang mga naliligaw na ibon. Panoorin ang video na ito na kinunan ng isang customer. Ang African penguin na ito na tinawag ding Jackass Penguin ay kinailangang paalisin ng mga waiter gamit ang isang walis. Nagsawa na kasi siya sa araw-araw na pagkain ng seafood.